Grabe ka. Ang ganda ng lalaki mo. Ano magagawa nila Arjun Atayde, C J Falcon, kung nandiyan ka na sa eksena? Wala na. Malapit ka nang kunin na ng Channel two. Si Charo Santos Concio. Sobrang ganda lalaki. Ang cute mo kasi. Ang ganda lalaki mo. Ang ganda lalaki mo. Huh? Hindi. Bibiro lang. Pangit ka, pangit. Kukunin ka na nga ng bagyo. Ayan, oh. Mga bagyo na.